Hello, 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 hello! Nandito po kami ngayon sa lote. Ako po'y magdidilig ng aking mga gulay na itinanim. Sitaw, okra, talong, ano pa ba? Sili. Yan. Kasi sobrang init po dito sa Infanta. Grabe. Grabe po ang init doon. Dapat pala tayo magpakuha ng buko, ano eh. Ay pag may pagdating na ng mga ano, ano. Yan po, may buko. May isa po kaming puno ng niyog yan. Kung gusto niyo pong uminom ng pinakamalinis na tubig sa buong mundo ay buko juice po, yung mga may UTI, yan. May mga kidney problem. Yan po. The best pong tubig yan. So, entering our sanctuary. Oh, meron po ditong malabayabas. This is malabayabas, antifungal. Yung pong may mga kati-kati. Malabayabas po iyan. Oh, may bulaklak siyang maganda. Puti ang up, dilaw ang kanyang bulaklak. Yan, malabayabas kasi po, ang dahon niya ay korteng para po siyang dahon din ng bayabas. Kaya ang tawag dito ay malabayabas. Yung pong may mga kati-kati, yung para may mga buni-buni. Ayan, ito po ay kumbaga dudurugin nyo laang. Kunyari, meron ka po sa pisnging an-an, ikukuskus mo laang po. Kasi yung katas po nito, yun yung nakakamatay ng fungus. Fungus. Ito po naman yung aming kawayan. Oh. Mabilis lang siyang tumubo. Yan, yung sinasabi. Pag nasa linang ka, lawiswis ng kawayan na iyo pong maririnig pag mahangin. Yan, ito po yung mga halaman namin, this fiddle leaf. Tapos ito po naman yung kamyas. So, dami palang kamyas natin. Kamyas. Ito po ay alkaline naman. Kayo po yung aking papalawayin laang. Tingnan niyo po. Magic fruit ko laki. Ready na siya to harvest. Ah, ito pala ay apat. Isa, dalawa, tatlo. Apat. So, akin po yung gagawing miracle fruit juice. Miracle. So, it helps a lot yung po may mga thyroid problem, may cancer. Yan. Pag na-research nyo po yung magic fruit, yung katas po niya. Kaya nga daw po, magic, magic fruit.
Yan. Magdidilig naman po kami ng aming mga halaman. Ay, salamat ang aming pandilig. Ang tubig po dito ay hindi na kasing lakas ng tarayog ng ihi. Ayan, malakas na po. Ito po ay kidya. Kidya. Po ito yung mga halahalaman naman na pag lumaki maganda sa mata. Ito po ay pomelo. Pomelo. So, pwede ito sa taas? Pwede itong pandilig sa taas? Dilig-dilig po tayo. Dilig-dilig. Ay, although, ayan, may papaya kami dun ah. Pagka ako po ang nagdilig, sabi ng nanay, dapat ay siim. Siim na siim. Ha? Ah, okay, oo. Ito po naman yung African talisay. Oh, maganda na siya. Aba, ito po pala ay napakamahal. Ang ganito po palang African talisay. Ako po'y nakapagtanong na andoon sa Pagbilao. Sus, parang gusto kong malaglag sa upuan. 25,000 ay parang hanggang aking liig laang po yung taas. Yan, meron din po ako ditong kamyas, pangsigang, pangpaksiw ng isda, pagdating ng panahon. Ito po naman yung aking mga okra. Ayan, okra. Okra. Tapos yun po yung aking mga sitaw. Sitaw. Wow, ito po yung project ni Dr. De Castro. Yan. Yan po yung project. Yan po yung aming retirement house. Retirement house para pagka ang aking mga friendship ay bibisit dito ay di meron po kaming isang magandang pahingahan ng mga friendship ko. Mga friendship palagi, mga kaklase, yan. Alam mo, pagkasabi daw ng mga senior, base dun sa aking mga Sasalitaan ng mga senior. Alam mo po, doktora, pagka ikaw po ay senior na, ay talaga pong napakasaya pagka nag-uustingan na laang. Ustingan daw, ustingan na laang ng ustingan. O siya nga naman, ano pa bagang gagawin ng mga senior? Magsumba. Magsumba, magmaritesan, yan. Pero actually po, as we age, dapat po talaga tayo nagpapaaraw, natutulog ng mahaba, 8 hours at least. Tapos po ay iwasan ang mga chismis. Chismis daw, yun na nga yung marites. Marites. Tapos yun po naman yung hall sa taas. Yan. Marami din po ako diyang halaman. May sitaw din po diyan. Oo. Parang nakaka-happy po pag nakikita o bambay na ang aking okra. Yan. Ang okra po ay napaka inam kainin. Lalo po yung mga sabi nila galaang na okra. Parang blinanch lang sa mainit na tubig. Yan po ay napakainam sa mga mataas ang uric acid. Yung iba naman, sabi, ay doktora, hindi po pwede kasi may buto. Ay sasakit daw ang tuhod. Mali po yung kaalaman na pag kumain ng may buto ay sasakit ang tuhod. Yun daw pong mga sitaw ay nakakasakit daw ng tuhod. Pero sa totoo, yung pong hindi kumakain ng mga mabuto, munggo, sitaw, sila po lalo yung masasakit ang mga tuhod. Dahil wala nang oil, natutuyo na po yung kanilang mga joints, natutuyo na yung kanilang mga, yung siko, yung mga buol sa paa. Yan, dapat po kumakain talaga tayo ng mga bubuto, mga nuts kasi meron po yung langis na kaya sumasakit pagka sinabi, ay kumain po ako ng munggo ay sumakit. Yun po yung indication na kumbaga'y nalalagyan ng grasa yung cartilages, yung inyo pong joints na natutuyo na. Tamad ng uminom ng maraming tubig, tamad pang gumalaw-galaw, walang exercise, di man lang naglalakad, pahiga-higa lang, paupo-upo laang, wala nang movement. So para po yung tornilyo na pag hindi mo nilagyan ng grasa o hindi mo po pinihit, ay talaga pong kakalawangin. Ganun din ang tao na pag hindi po iginagalaw-galaw, tamad maglakad, tamad mag-exercise, pupunta ng palengke, sasakay pa ng tricycle, ay lapit na lapit. Dapat po naman ay nag-e-exert din tayo ng effort na tayo po ay naglalakad-lakad para naman po yung ating mga paa, tuhod, balikat at ulo ay gumagalaw, na-e-exercise po. Meron ako ditong kalalawan. Ito po ang dahon naman na ito, ayan po ay pinagbabalutan ng tinadtad na hipon. Ang tawag po dito ay kalalawan. Iisa po yung nabuhay ko dito at namatay po yung isa dito, abay ang namatay. Tapos po yung iba na may pinagtambakan na dun, ay iya. Kainaman. Ako'y kung saan-saan naghahanap ng mga halaman na bubuhayin. Ay bambay rin naman at uha, natutuyo. Kaya po ako ay napunta dito at nagdidilig paminsan-minsan. Ay ginalaang po't lately ay umuulan na. Pero siyempre iba pa rin po yung talagang dinilig mo. Iba pa rin po iyon. Sabi nga'y dapat ay CM. CM ang pagkakadilig. Ayan. Bubulaklak na po siya. Ayan. Bubulaklak na. Marami iyan. Magantay-antay lang po diyan yung mga pag ako po'y nag-ani ng talong, ng okra, ng sitaw. Kayo po'y bibigyan ko para po kayo ay may sariwang gulay. Nakaka-happy po talaga pagka ikay nag-aani na ng bunga ng iyong mga tinanim. At ang aking sitaw ay nagapang na. Nakay ito'y aking gustong ilipat doon.